Uunahan ang pintig ng puso nga nitong si Carol sapagkat alam na niya ang katotohanan at binalot na nga siya ng takot at kaba. Anumang oras ay may mangyayari sa kanyang masama. At ang inaalala pa niya ay walang signal. Hindi niya makakausap o matatawagan ang isa man sa kanyang mga pamilya. Subalit naroon na nga itong si Wilfred. Hindi na sila nagsayang pa ng oras. Alam niya na nasa panganib itong Carol. Kaya naman agad nila itong i-rescue. Batid kasi nila na pumunta yon si Carol sa bahay ni Dennis, hindi para samahan at nagtiwala siya, kundi para makahanap ng matibay na ebidensya. Ngunit sa ginawa ni Carol ay nalalagay din sa alanganin ang kanyang buhay. Kahit anong gawing pagtakbo ni Carol ay hindi na siya makakalayo sapagkat ang obsessed na obsessed na itong si Dennis ay hindi tatanggap ng pagkatalo. Minsan na kasi niyang naranasan ito kay Joy at nawala nga ito. Ngunit ipinangako niya sa kanyang sarili na sa pangalawang pagkakataon, hindi umano mananalo itong si Wilfred. Hindi niya hahayaan na si Wilfred na naman ang magwawagi sa lahat. Kaya naman papahirapan niya ng husto itong si Carol at Wilfred. Tila nag-aagawan sa isang laruan si Wilfred at itong si Dennis. Buong pusong ipinagtatanggol ni Wilfred ang kanyang asawang si Carol. Minsan na nga nagdusa siya at nawala ang kanyang unang asawa dahil sa kanyang kapabayaan. Hindi niya hahayaan na sa pangalawang pagkakataon magagawa ni Dennis ang mga yon. Kaya naman sila ay naghahabulan. Ngunit mas naging violente at obsessed na obsessed na ng sobra itong si Dennis. Lagpas na sa katinuan at wala na sa normal ang kanyang pinagagawa. Naroon na nga hinawakan niya maging ang anak nga nitong si Carol. Kaya naman nagtaka na lamang itong si Wilfred kung papaanong hindi na siya pinakikinggan nitong si Carol at nakikinig na siya sa mga bulong ng demonyong si Dennis. Sa pag-aakala naman niya na tuluyang magwawagi itong si Dennis ay hindi. Matutuwa man siya na nabaril na nitong si Carol ang kanyang asawang si Wilfred. Ngunit ito ay may balik din sapagkat hindi niya alam na ito ngang si Ronnie ay mahal na mahal rin itong si Wilfred. Kaya naman ipagtatanggol niya ito. Hindi lamang itong si Dennis ang obsessed. Maging itong si Ronnie, matagal na ring obsessed dito kay Wilfred. Naisip ni Ronnie na ang kahinaan ngayon ni Dennis ay walang iba kundi itong si Carol. At kapag may ginawa siyang hindi maganda, tiyak na matutuluyan na nga ang kabaliwan nitong si Dennis. Hindi na nga magtatagal, ilalagay na nga siya kung saan siya nababagay sa mental. Susundin siya ng mga tao sapagkat hindi na nga siya makakausap ng matino. Makakapanakit lamang siya lalo ng mga tao kapag nananatili siya sa labas.